Good morning, welcome sa panibagong vlog. Sa ganap ng time check, 11:22 na ng tanghali dito sa Kuwait, kung saan nag-grocery tayo mga ka-friends. So ayan, may mamili tayo ng bawang, tapos patatas. So ayan mga ka-friends. Oh. Sige. So ayan guys, patimbang na natin kay ate. Ito nga pala yung mga nag-grocery namin. Oh. Ayan na sibuyas nila guys, oh. Ang dami oh. Uy, 1 KD mahigit guys. Kulang-kulang 200 plus. <laughs>
Bili na kayo ng sibuyas namin dito, Pilipinas. Kim
Tapos bili tayong okra mga ka-friends. Malaking bagay itong okra. Oh, ayan. Oh, di ba? May konting okra.
Kamatis kuha ako.
Oh, ah?
Meron ka ng kamatis?
Meron na. Ano na lang, yung kuha ka pang ampalaya konti. Isang piraso, dalawa lang. Pakpakbit natin.
Sige.
Dalawa lang.
May kalabasa na ba?
Wala. So ayan mga ka-friends, bili tayong okra. Pinipili ko mga ka-friends yung okra. Ayan oh. Oh, pangit na yan. Ayun, yun, yan. Ha? Wala pa. Kuha ka pala repolyo. Isang buo na dong.
Basta malunggay mo? Nanutpik-tupik ka naman.
Ayan guys.
Yes. Iwan ko na to kay
Ano nga na kay damo ko trabaho biya.
Okay na to. Konti pa lang. Maliliit yung ano nila eh. Maliliit yung okra. Ayan oh. Maliliit yung okra guys. Ayan, chinecheck natin kasi yung iba magulang. Ayun. Ayun, medyo okay to. Tapos ito. Oh, di ba? Grocery day. Dahil araw ng sahod, ayan, mamili tayo ng pagkain. Oh.
Oh, sige, sili ka na. Tanglad mo. Oh, ayan guys. Okay. Oh, ayan. Tapos ayan guys, bili kaming pampain, pusit.
Aywa, kabir.
Oh, ayan. Ito, oh, ang laki oh.
Oo, yan ang sinasabi ko eh. Ginagawa niya yan.
Only 1 kilo pare.
Ay, pare, big oh.
Kalas. Oh, ayan guys, ayan yung ano nila guys oh. Salmon. Oh, ayan ang salmon, sarap oh. Kaso mahal yan mga ka-friends. Saka na tayo bibili niyan. Ito pala meron oh, 1 KD 600 pang sabaw. Ayan, masarap na rin yan next time. Hipon. Tapos ayan. Oh, di ba? Ito sariwang sariwa oh. Dalagang bukid. Oh, bangus. Tilapia, ang lalaki guys oh, tilapia nila oh. Oh, ang baka naman nila oh, ayan. 1 dinar 750. So ayan guys, 2 KD 190 fils. Oh. So ayan na guys, ang ating mga naggrocery, puno na yung ano cart natin oh. So ayan, bili tayong chicken or beef at saka chicken, beef, dalawang beef, dalawang chicken din. Oh, kasi mahal din to sa bakala pag ito ang binili mo eh. Oh, di ba? <laughs> 100, ayan guys, 3 KD 900 yung bigas guys. Ayan oh. 3 KD 900. Ayan. Bali tatlong sako binili namin. So ayan guys, bali tatlong cart yung pinag-grocery namin kasi hati kami dito ni John Del. Ayan.
1 month.
So ayan guys, maraming salamat. Thanks for watching. Don't forget to share. Bye bye. Ingat.